Hi, negosyanteng misis! Ngayon, gagawin naman natin yung lomi na pang negosyo. My name is Nina Bacani, ang iyong negosyo mami. Kaya naman, simulan natin. Unahin natin ilagay yung ating one-third cup ng vegetable oil. Any brand or any oil, pwedeng canola, pwedeng pound. Yan. Tapos lagay natin yung ating four cloves ng garlic at one whole ng onion, chopped onion. Aray, aray. Tapos lalagay ko yung aking na, uh, hiwang baboy. So ito po is laman na may halong taba. two hundred fifty grams. Tapos yung pagkakahiwa niya manipis lang. Hintayin muna natin siya. Kung bago ka sa channel ko, i-click mo na yung subscribe button sa baba at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka pa sa mga negosyo recipes natin. Yan. So hintayin lang natin na mag golden brown yung ating pork. Kapag golden brown ng ating pork, ilagay natin yung one hundred grams ng pork, uh, liver or atay ng baboy. Tapos, lagyan natin ng one eighth cup ng patis at black pepper. So, hayaan muna natin yan dyan. After two minutes, yan, haluin natin siya. Tapos, lagay natin yung one whole ng ating carrots. So, yung carrots ko ay hiniwa ko na siya pahaba. Hinugasan ko na rin syempre. Haluin muna natin. Kung meron kang recipe na gusto mong gawan natin ng video, ng costing, pwedeng pwede mo i-comment dito sa video na to sa baba. Okay. So, lagyan muna natin ng one liter ng water. So, dadagdagan pa natin yung tubig mamaya. Pero ito muna kasi para mapalambot lang natin konti yung ating mga laman, atay at carrots. Okay, pag kumukulo na, lagay natin yung ating one-third cup ng soy sauce. Tapos, pwede na nating timplahan yan ng asin. Kunti muna. Yan. Tapos, lagay natin yung ating squid balls tsaka kikiam. So, itong squid balls na to ay mga eight pieces lang yung nilagay ko tapos hinati ko. Kikiam naman, fifteen pieces. Basta, bahala ka kung gaano mo gusto kadami <laughs> ilagay, no? Pero yung isang pack kasi, hindi ko yan nilalahat. So, dadagdagan natin ng another liter ng tubig. Pero hindi ko to inubos kasi naglagay ako dun sa ating cornstarch. Okay. So, depende pa rin sa'yo. Tapos, ito na yung final timpla niya.
Timplahan mo ayon sa iyong panlasa. Ako, hindi ako maglalagay ng cubes. Gusto ko siyang timplahan ng ano lang, natural. So, kapag kumulo na yung ating sabaw, lalagay na natin yung isang pack ng, ah, lomi noodles natin. So, ito isinugasan ko po para matanggal yung, di ba minsan yung sa noodles, may aftertaste yan eh. So, binabad ko muna siya sa mainit na tubig. Tapos, saka ko siya hinugasan. Another pakulo ulit hanggang sa medyo maluto na yung ating lomi. Okay, pag okay na yung lasa, okay na rin yung ating noodles, kumukulo na. So, meron ako ditong half cup ng cornstarch na dinilute ko sa water. So, binawasan ko yung sa kaninang huling tubig natin na one liter. So, ito yon. So, lagay natin dito para lumapot. So, pwede kang gumamit ng cassava flour, pero kasi medyo mahirap hanapin siya sa mga palipalengke, no? Or supermarket. Kaya cornstarch naman ay okay din. So, bago natin ilagay yung ating egg, ilagay muna natin yung, ito is Baguio pechay. Ayan, hiniwa ko na siya ng maliliit. Shred ko na siya. Sinugasan ko na din. At ang ating final touch ay meron ako ditong dalawang itlog na binati ko na. So, ilalagay ko na dito. So, gradual lang. At ito na yung ating mainit-init na lomi. Bagay na bagay sa malamig na panahon. Ayan. Siyempre, ilalagay natin yan dito. Depende sa'yo kung saan mo siya gustong ilagay. So, kung malapitan lang naman yung pagbebentahan mo, pwedeng ganito na lang. Ilagay tayo. So, ito na nga yung ating lomi. Nakagawa tayo ng eight sets na five hundred milliliters yung lagayan niya. Meron din tong takip, no? At ang puhunan ko dito ay two hundred forty pesos. Check mo yung description sa baba para sa full breakdown ng mga ingredients natin, costing, at syempre para sa timestamps natin. Pwede natin lagyan ng roasted garlic. Ayan. At dahon ng sibuyas. Syempre, lagyan natin ng sili at kalamansi yan on top, no? Para syempre sa bentahan natin, mag-range ito ng seventy pesos up to ninety pesos. Depende yan sa pagkakabili mo ng mga ingredients at syempre sa market mo na rin. Lalo na ngayon, di ba, mahal ang mga gulay at pork. Yan. Syempre, ang tubo natin dito ay magre-range ng three hundred twenty pesos up to four hundred eighty pesos. Kaya naman, kung naging helpful sa itong video na to, i-check mo yung Loming Batangas na recipe dito. At syempre, give me a thumbs up, subscribe, at i-hit mo na yung notification bell para updated ka pa sa mga negosyo recipes natin.